Isipin mo, buti pa tong si Oppo Pad S E, napakaganda po ng kanyang specs para sa isang tablet. Dahil mas mabilis pa po itong tablet ni Oppo compare po sa mga smartphone ni Oppo din, sa may less than ten K po ng mga presyo. Tapos nakuha ko pa nga po siya ng less than eight thousand lang nung nag-sale nga po siya sa Lazada. Buti pa to naka Helio G one hundred yung processor. Isang himala to guys para sa isang smartphone ni Oppo. Dahil sobrang bagal po ng mga smartphone nila sa kulang ten thousand din po ng mga S R P. Kaya sobrang nakakapagtaka po itong tablet ni Oppo na mas maganda po po yung kanyang specs compare po sa mga smartphone din po ni Oppo na pangit po yung mga specs. Isang dahilan po kung bakit po mura yung tablet na yan. Eto guys, tignan nyo po yung kanyang box, sobrang nipis po niya. Akala mo box lang po ng chocolate. Tablet lang po mismo yung laman ng box niya, saka po yung Type C na cable. Pero kung nakakatawa nga dito guys is nagbigay pa po si Oppo ng freebies. Isang folio case, saka po isang wireless earphone. Napakagalante po ni Oppo guys, kaya para po sa may eight thousand po na pagkakakuha ko dito, ay napakasulit na po ng tablet na yan. Sana guys, ganito rin po silang kabait sa mga smartphone po nila. Baka naman Oppo, kahit sana Helio G ninety-nine lang, sa kulang eight thousand po na S R P, I think okay na ako doon. Kaysa naman masabi lang na meron siyang Snapdragon na processor. Kaso pinakamahinang Snapdragon naman yung ilalagay ni Oppo dyan. Isa pang tinipid ni Oppo dito guys is sa kanyang camera, dahil naka five megapixel lang po siya sa may back camera at front camera. Hindi naman na mahalaga yan dahil nga tablet naman to. Dahil siguradong meron naman kayong mga smartphone dyan na merong magandang camera. Pero buti naman guys, ibinigay po sa atin ni Oppo yung isang mahalaga po sa specs sa mga tablet. Yun ang napakalaking battery. Dahil meron nga po siyang nine three forty milliamp hour na battery. Ayos na ayos yan dahil napakalaki din po ng kanyang display na merong eleven inches. Okay na okay to guys kung mahilig po kayong manood ng movie dahil magsasawa kayo dito guys. Dahil sa napakalaking display at napakalaking battery niya. Hindi rin po kayo mabibitin sa speaker na to dahil tulad po ng ibang tablet, eh naka-quad speaker din po yan guys. Kaya mae-enjoy nyo po yung tablet na to kung mahilig po kayo manood ng movie. Sa gaming, alam nyo na po ang performance ng Helio G one hundred. Ang problema, mahirap maglaro dito dahil nga po napakalaki ng kanyang display. Kaya naman mas maganda kung maglalagay po tayo ng controller sa kanya kung Call of Duty Mobile po ang lalaruin natin. Pero kung sanay naman kayo maglaro sa may tablet ng Call of Duty Mobile, eh kayo po bahala. Dahil nga po para sa akin is masyadong malaki to, itong eleven inches. Pero syempre guys, hindi naman po gaming ang focus po ng tablet na to, kaya kahit naka G one hundred lang po yung kanyang processor, I think hindi naman na tayo mabibitin sa performance niya sa mga basic po na mga gagawin natin sa tablet na yan. Buti nga G one hundred pa yung nilagay ni Oppo dito, dahil maraming tablet sila Realme ngayon. Puro po mga naka-Unisoc lang ang mga processor. At as of recording this video, naka eight thousand po siya sa may Lazada ngayon, sa may four one two eight na version. Siyempre guys, yan po natin hindi maaasahan si Oppo dahil masyado po siyang madamot pagka po sa may RAM na, saka po sa may storage. At syempre guys, wala din pong SIM card slot itong tablet po ni Oppo. Pero makakakuha po tayo ng Oppo Pad S E na meron SIM card slot kaso sa may mas mahal na version po, sa lagpas ten thousand na S R P. Pero kung lagi lang naman tayong nasa bahay guys at di naman natin kailangan ng tablet sa labas, I think okay lang naman to kahit wala po siyang SIM card slot. Dahil kung tablet po na may SIM slot ang gusto natin, eh meron po kila Infinix saka po kila Tecno. Meron po silang may offer sa atin doon. Kaso napapansin ko lang po sa mga tablet po nila Transsion, eh parang wala po silang dedicated na O S para po sa mga tablet nila. Hindi po katulad dito kay Oppo, na maganda po yung kanyang U I, itong Oppo Pad S E. Pero para sa akin, para sa may around eight thousand, eh hindi naman na po masama itong Oppo Pad S E. Lalo pa't nandito naman yung mga specs na makapakinabangan natin. May link po tayo sa may comment section guys. Palike na lang po yung video natin. Thanks for watching.